Alright mga Ka Rubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo dyan? Sana okay lang, no? Mag-iingat po kayong palagi, no? Okay, ang ating lang isasample ngayon o ituturo, no, eh yung paggamit ng R prime D prime RD. Ayan, no? Ayan, makikita niyo dyan, no? R prime D prime RD, no? Okay. Yung kasing R prime D prime RD, kahit saang cube o cuboid, pwedeng gamitin yon. Bigger cubes, pwede, no? Tulad nito. Basta nakatama lang siya dun sa kanya-kanyang kulay. Tulad nito, itong kanto na to. Ito yun, di ba? Dito naman, ito. Ayan. Yun. So, ganito lang paggamit niya, no? Basta tama lang, no? Tama. Finishing na to, eh, no? Okay. So, R prime, D prime, R, D. Yan. Paulit-ulit yan mga Ka Rubiks hanggang mabuo nyo yung itaas. Apat na letters lang naman yan. Ayan, no? Tulad niyan, no? Ayan. So, kapag nabuo ng ganyan, katulad din sa ibang cube o anong cube man yung ginagawa nyo o binubuo nyo, same lang din, no? Na kapag nabuo na, pwede kang mamili dito sa apat, no? O kung ilan man yon na <clears throat> iaayos o ipifinish na, no? Mamili ka lang, pwedeng ito, no? Yan. Ulitin mo lang uli. Ito, okay lang yan. Sa huli makikita yan, no? R prime, D prime, R, D. Yan. Paulit-ulit, no? Yan. Yan. Ayan, nabuo, di ba? Nabuo din to. Ito pa. Tatlo. Kahit saan din uli dyan mag-umpisa, pwede. Ayan. R prime, D prime, R, D. Puro ganun, no? Kaya hindi rin kayo malilito dito. Ayan, buo na. Ito naman. Ayan. Madali lang siya. Ito ang pang-finishing nito, eh, no? Ginagamit nga sa lahat ng uri ng cube kung kinakailangan, no? R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R. Pwede nyong gamitan to ng yung maliit niya. Kaya lang, ibang klaseng cube kasi ito yan, no? Tapos, saka mo lang siya itapat na ganun. Yun. Okay, so another sample ulit tayo mga Ka Rubiks.
Okay, dito naman, no, ganun din. Bali dito kasi sa Megaminx, Megaminx nga ba to? <laughs> Ewan ba? Nakalimutan ko na eh. Basta triangle siyang ganyan, no? Ito yan, no? Yan. Yan, na. Pero tama naman yung kanyang posisyon, baliktad nga lang siya, no? Pati rito. Ayan. Okay? So, iaayos lang natin ang ganun din. R prime. Ayan. Tatapat mo lang dun. D prime, R, D. Ayan. Puro ganun din, no? R prime, D prime, R, D. Ayan. Nagkakaroon kayo ng idea na baka minsan ganyan ang gamit nyo. Ayan. No? R prime, D prime, R, D. Ayan. Okay, di buo na, no? Yun namang isa. Ayan. Tapat mo lang dyan, no? Ulitin mo lang uli. Pag hindi kasi tapat, mahirap iikot. R prime, D prime, R, D. Ayan. Ayan. No, nabuo, pero hindi pa siya buo. Ayun, ulitin lang hanggang mabuo, no? Tapos may konting thrill dito. Ayan. <clears throat> Di ba nabuo na, no? Nabuo na rin yun dito, no? Di itama na natin siya. Ayun, no? Okay. So ngayon, paano gagawin naman natin dito? Ayan, dagdag ano to, no? Dagdag tutorial to dito sa Megaminx nga ba to? Hindi, eh, nakalimutan ko na. Basta yun, no? <laughs> Ang gagawin nyo lang, no? Itong triangle na maliit na blue, yan. At saka triangle na maliit na green. Mamimili ka lang dyan kung alin yung itatapat mo dito, no? Okay, so o kung blue, ganyan, tapat mo lang. Kung bakit ganon, ang triangle na blue at saka yung green, iisa yung size niya, wala siyang kulay. Samantalang dito, may kulay siya eh. Kaya kailangan nating itapat sa kanya-kanyang kulay, tulad niyan, no? Okay. So, ganun lang din, R prime, D prime, R, D. Paulit-ulit yan mga ka-Rubik's. Yan. Hanggang tumama, no? Pag hindi, diretso pa rin. Ayan na yata, tama na. Ayun. Ayan. Tsaka may balik na ganon. Ayun. No? So, lahat nga, no, ginagamitan ng R prime, D prime, R, D. Okay, next sample tayo.
Okay. Sa cube naman, alam niyo naman ang cube, ganyan lang siya, di ba? Basta nga tama yung kanyang corners, no? Ganun lang din. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Paulit-ulit lang, no? Ganun lang paggamit niyan. Tapos, di buo na, di ba? Ito naman, lagay mo dyan. Hindi kayo po pwedeng buo na to eh. Lilipat mong ganun ang cube, no? Mali yun, ha? Mali. Pwede yun. Iganon mo to ilalim. Yan. Pwede yan. Pero kung nakaganyan ka, nabuo, tapos pinihit mo kasi ito yung susunod mo, hindi po pwede, no? Paano to? Ang gagalaw lang kasi dun, ito, ito, ito. Oh. Minsan kasama yata ito, no? Kasama to. At saka ito. Hindi po pwede, no? Ang igagalaw mo lang yung top layer. Tatapan mo siyang ganon. Then, R prime, D prime, R, D. Yan. No? Ayun. Tsaka mo lang itatapat sa kanyang kulay, no? Yung ang pagka naman, ano ba tawag dito? Carbon. Local to, local lang. Yung gilid ang titignan nyo, no? Kasi siya yung carbon, iisa kulay niya, lahat. Pero yung mga gilid niya, no? Ayan, doon mo malalaman kung anong kulay, no? Okay, next. Okay, sa maging sa 2x2 nagagamit din, no? Oo. Ito yung tama, no? Ito yung mga baliktad. Ayan. Basta dito, no, kung saan kayo nag-umpisa, doon na kayo tututok. Halimbawa, ito, ayan. Bigyan ko kayo sample, no? Dito ka nag-umpisa, no? Ito yung dapat eh, no? Okay, pwede naman dito. R prime, D prime, R, D. Kaya paulit-ulit nga lang din, no? Yon. Pag nasa taas na, ito naman, o kaya ito. Kung anong gusto mo, no? Same lang din ang algorithms, R prime, D prime, R, D. Kaya marami siyang gamit, no? Hindi lang sa isang cube. Ayan, no? Yun. Nga pala, no, di nakaganon, nakita mong buo. Ibalik mo muna to bago ka gumalaw, no? Ayan. Balik mo ganon. Yun yung D, no? Kasi pag hindi mo rin ibinalik yon, hindi mo rin mabubuo yan, no? Okay? Minsan nadali ako nun eh. Hindi ko na ibalik yung D. Pero sabi ko, ba't ganun pa rin? Sira. Hindi sa buo. Hindi ko pala naibalik yung D. Oo.
R prime, D prime, R, D. Ayan, no? O, di nagkakaroon kayo idea, no? Ayan, no? Lapit na. Ayan na pala. O. O, di ba? Ganun lang, no? Basta yung D, ibabalik mo. Pag hindi mo ginalaw yon, <laughs> tapos pumihit ka na sa taas, kasi nga yun yung susunod mo, ay hindi mo mabubuo, no? Okay, next sample. Okay, dito naman tayo. Axis cube, no? Oo, ito yung pag na-mix, pangit tong cube, no? Ang daming ano. Ayan. So, ito lang yung nabuo, no? Dito naman, ang tinatawag na corners, ayan. Ayan yung top layer niya, no? Ayan. Ito yung corners niyang lumalagay, no? So, tapat na natin, no? Ito. Ito, ito, ito. Iba naman yung corners nito, no? Ang lumalagay naman mga edges, yan, yan. May double, yan, double. Double yung kulay. Dito naman single, no? Yan, single. Depende, no? Dito naman ang pagbuo, gawa ka muna ng cross na ganyan o yung pinanggalingan mo sa ibaba. Ito, itong white na to, tsaka yung red na yan. Yan ang cross, no? Okay. So ngayon, baka tanong nyo, no, saan ba magmumula pagka axis cube ang ginamit? Ayan. Ito yung palatandaan, yan. Yan yung gatla niya. O yan yung top layer. Na parang 3x3, iba nga lang kasi yung type nito eh, no? Kaya ganun. So, ito yung buo. Ayan, no? Yung buo na yan. Ayan, ganyan. Ayan. Okay. Diyan mo lagay, diyan, no? Hawakan mo ngayon dito. Ayan. Dito ka ngayon mag-umpisa ng R prime, D prime, R, D. Yun, puro ganon. Basta tama lang, no? Matagal. Matagal kasi itapat to kasi masyadong maluwag na. Ayan, paulit-ulit lang, no? Ayan, no? Tumama na yung isa, di ba? Ayan. Parang ano lang din, same lang din ng ordinary cube. Pag nabuo na, ito naman. Ayan. Ayan ang kadiretsuhan niya, no? Ito. No? Ulitin mo lang, R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Ayan, paulit-ulit, no? Hanggang tumama.
Ayan. Ayun, tumama na yung isa, yung green. Okay, yun namang orange, ganyan. R prime, D prime, R, D. <clears throat> Yun. R prime, D prime, R, D. Isa pa yan. Isang ikot pa o dalawa pa yan. At maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga Karubiks, sa walang sawang pagsuporta nyo, no. Ayan, ganyan, no. Ayun, ganon. Ayan, ayan. Okay na, no. Okay, so yun na lang muna, no. Marami pa akong sample, kaya lang hindi na inabot sa oras. Kasi pinapaliwanag ko rin mabuti para maintindihan nyo kung paano ginagamit ang R prime, D prime, R, D. Okay? So, maraming po salamat at mag-iingat po palagi. Bye-bye!